Malaki-laki itong susunod na oil price hike, ma'am.
Tama po ba 'yon? 2 piso?
Mahigit dalawang piso.
Oo nga po, sad po. Okay, base po sa <laughs> araw na monitoring natin sa Minoplat Singapore at saka yung mga relevant news sa oil market, ang estimate range po ng adjustment or increase sa presyo ng produktong petrolyo, sa gasolina po, magre-range siya ng 2 pesos hanggang 2 pesos and 30 centavos increase. Sa diesel din po, 2 pesos and 35 centavos hanggang 2 pesos and 65 centavos.
Aha.
At sa kerosene naman po, 2 pesos and 45 centavos hanggang 2 pesos and 55 centavos po.
Ano po yung mga rason, Direktor? Bakit ganyan po kalaki?
Yeah, dalawa po ang kadahilanan na humatak pataas sa presyo. Ang una po, yung pag-escalate ng conflict sa Middle East. Di po ba na magiging sanhi, sabi nga lang, magiging banta para magkaroon ng supply disruption.
Aha.
At saka tumaas po yung tinatawag nilang war premium. Kumbaga sa ano, kung bumibili ka dati ng piso, nadagdagan pa siya because of that war premium. Dahil palaging may risk po yung pagbibiyahe ng petroleum product.
Sus Maryosep.
Second po, yun pong nangyaring hurricane sa United States, Hurricane Milton, na nagkaroon din po ng
Mhm. Mhm.
May epekto agad yun?
pag-disrupt.
May epekto agad yun, ma'am?
Oh, opo, kasi po, di po ba, alam naman po natin ang US, malaki po talaga siyang consumer.
Mhm.
Kahit nga po haka-haka lang, minsan po nagre-react na yung merkado.
Sus
Mhm.
Kasi napakaliit lang naman po talaga ng diferensya ng world supply sa world demand.
Maryosep.
So any kind of disruption po, makaka-apekto sa presyo.
Mhm. Yan, yan, yan.
Oo, okay.
So, ibig sabihin, madam, yung mga, kumbaga, before kasi mangyari itong sunod-sunod na tension sa Middle East, rollback tayo eh.
Oh. Oo.
Kung saan tahimik yung Middle East during that time.
Pero pang-apat na ito, ma'am, at Director, pang-apat na ito.
Ay, hindi kasi ilang linggo na rin, Ninong, yung pagsabog ng cellphone, yung mga beeper.
Sabagay, oo.
Di ho ba, yun po talaga ang ano, no, yung pag lumalala po ang sitwasyon sa Middle East, talagang asahan na po natin yung pagtaas.
Oo.
Tama po ba?
Tama po, kasi alam naman po natin, karamihan sa mga sources ng crude o raw materials nanggagaling po sa Middle East. Kahit sabihin mo hindi po tayo doon kumukuha ng finished petroleum products.
Mhm.
Halimbawa, sa China tayo kumukuha ng finished petroleum products.
Mhm.
Pero yung crudo din po nila <laughs> galing din po sa Middle East, yung raw materials na pinaprocess.
Yun.
So po.
Mhm.
Tsaka alam naman po natin na yung kaguluhan na yan sa Middle East, matagal ang solusyon. Kumbaga, lingering factor yan. Kaya lang po, meron din namang humahatak pababa.
Opo, opo.
Kung mapapansin nyo, sabi nyo, despite na hindi nasusolusyonan yung Middle East na concern, yung paghatak pababa po, ito naman po yung mahinang demand ng China.
Mhm. Mhm.
Mm.
Minsan po kasama pa US. Opo, yun po yung dalawang factor naman na nagpapabago sa direksyon.